Nahirapan ako, guys. Kakainin natin siya. Gaganti ako. Walang hiya ka. Pinahirapan mo ako. Pinagod mo ako. Ha? Ngayon, kakainin kita ng buong buo. Lulunukin kita. Ha? Akala mo hindi kita mahuhuli? Mahuhuli din kita. Kaya ngayon, guys, tingnan nyo. Kakainin ko to. Tingnan nyo, ha? Kita to? Lulunukin ko to. Dito tayo. Dito tayo. Lulunukin natin to. Gusto nyo makita kung paano lunukin yung ibon na buhay kasi pinahirapan niya ako. Ayaw magpahuli. Tingnan nyo, guys. Nakita mo, ha? Ha? Kita mo yan. Huhulihin, kakainin kitang buhay-buhay.